Hello po sa inyong lahat dyan, mga viewers namin. Kahit sino ka man, hello po at kumusta kayong lahat dyan.
Massage ka diri. Massage ka diri.
May nag-comment sa amin na sana ibang location naman daw. So, ma-explain namin ngayon na hindi pa namin yan maibigay ngayon mga kababayan kasi po magkakita-kita lang kami ni Ching at ni Ma'am Aya at ni Ariel. Uy!
Ay!
Hindi ito yung nagtanan ha. <clears throat>
Napagkamalan lang ako.
Mapagkamalan mo lang na si Ariel ito, pero pag makita mo yung trademark niya, di ba?
Sign. Trademark. The fingerless.
Pareha sila ng mukha.
O, di ba? Ito yung trademark niya.
Kapungkol vlog.
Pag matingnan nyo, uy, si Ariel yun, para yung nagtanan kay Ninita. Tingnan mo na ng kamay. Ah, hindi pala, hindi pantay.
May sign.
Taas yung baba.
<laughs>
Ano? Bariling kita sa mukha eh.
So,
Taas mga punto.
Anak ni Babalo.
Uy, taas mga punto so.
<laughs> Parehas gid sila mo.
ngayon lang kami nagkakita-kita mga kababayan, no?
Oh, man ay Oh, man ay Paano?
Gabi, kasi kapag araw, meron kaming iba't ibang mga trabaho mga kababayan.
Paano?
Ako andun sa sakahan ni Papa. Si Cheng andun sa bahay ni Ma'am Aya. Si Ma'am Aya andun sa kanyang tindahan. Ito, nag-duty. So, gabi lang kami magkaroon ng time na magkasama-sama. Sa susunod mga kababayan, pagtiyagaan namin na magkasama kami na magawa ng content. Babalik kami sa content namin noon mga kababayan. Yung pampa-good vibes.
Vines.
Tiyagaan namin na sana mapag-good vibes namin kayo kahit yun lang makakaya namin. So, explain namin ngayon mga kababayan, nais po naming humingi ng sorry kay Sir Paul kasi po meron nagsabi sa amin na dapat daw humingi kami ng paumanhin? O, paumanhin kay Sir Paul.
Sa mga nagawa.
Kung hindi, ito yung comment niyo. Kung hindi, i-report niya yung account namin. Kaya humihingi kami ng sorry po kay Sir Paul, no, sa buong PB team, kay Boss Peking Bombay, kay Sir Peter Paul, kay Istong, kay Ralph Aberilia, kay Ma'am PB Love, kay Ma'am Yula, at kay Mang Ili, at sa buong PB team.
Sa lahat.
No, humingi kami ng sorry. Kung bakit kami nakikisawsaw, dami kasi nag-comment, nakisawsaw-saw,
Saw, saw, saw.
nakikisawsaw daw kami sa mga video. Pero nang una talaga, nagawa namin yun kasi po sa utos ng viewers ni Sir Paul. Hindi nga namin alam na nawala si Ninita eh. Kung hindi siya nag-utos sa amin na hanapin kasi nawala. Kaya nung nakita namin, naggawa kami ng video, nagpasalamat na nakuha na ni Sir Paul si Ninita. Hindi namin alam na ginawa pala yun ni Sir Paul bilang isang story para bigyan ng lesson ang mga katutubo dito sa amin. Kaya humingi kami ng sorry kung bakit kami nakagawa noong video na yun, nung nagkita si Ching at si Ninita. Katapos mga kababayan, hindi namin tinanggal mga kababayan. Yun po yung kamalian namin. Bakit po hindi namin tinanggal mga kababayan? Kasi po, nakatulong kasi yun sa aming YouTube channel na merong makakita. Kasi nakita namin yung subscribers na may nadagdag ba. Tapos yung views. At doon lang kami naka-earn ng makakatulong din sa amin. Umabot kami ng $100 dahil sa video na ginawa namin. So maraming salamat talaga, no, sa lahat, at sorry po talaga sa buong PB team, lalo-lalo na sa pinakapinono si Sir Paul o Pugong Biyahero. So gagawa na kami ng content mga kababayan na iba sa kanila. So gagawa kami ng, babalik kami sa mga content namin na ginagawa noon. Kasama namin ito. So pasensya talaga, no? Dahil kasi sa utos ng viewers, kaya namin nagawa niyo yung video na yun. <clears throat> So, ano bang masasabi niyo? Ikaw? Meron ka bang masasabi?
Ano? Sana hindi kayo magsawang.
Bigyan natin ng time na magsalita si Ching mga kababayan, no? Kasi matagal na si Ching na Ano masasabi mo, Ching?
Ikaw.
Sa gupit mo, ano masasabi mo sa haircut mo?
Hindi bagay.
Hindi bagay.
Ang galing.
Hindi bagay yung haircut niya mga kababayan. Bakit? Ang ganda naman ng haircut mo.
Look at
Sino bang nag-haircut sa iyo, Ching?
Ako.
si
Si Mama Aya.
Si Ma'am Aya.
Akong
Oh.
Ma'am Aya.
gi-grinder.
Ginamitan ng grinder.
Gi-grinder ang gamit.
<laughs> Ikaw, ano masasabi mo?
Sana hindi kayo magsawang manood sa mga gagawin naming vines.
Pag ano lang. <laughs>
Hindi to si Ariel ha. Si Ariel Ansay.
Ariel Bunahos ito, hindi si Ariel Ansagod.
Si Ariel Fingerless ito.
Kaibigan lang namin yun si Ariel. So yun lang mga kababayan, no? Ito namin, sorry talaga sa lahat-lahat. Sa kay Sir Paul, sa buong PBteam, sorry. At sa mga viewers namin na nagagalit, sana ay patawarin nyo kami. At sana ay mag-subscribe kayo sa amin.
Sana muli mong pagbigyan.
Sorry talaga. Tapos, yung mga location na naghingi ng ibang location, abangan nyo sa ibang video namin mga kababayan. Meron na kaming location na naipakita nung nagkuha ko ng durian. Durian na ni Ate Inday. Yung kinunan din ni Boss Vicky Mumbai ng seedlings ng durian. So, ibang location na yun. Meron kami nag-harvest ng niyog. Abangan nyo yung mga video <laughs> namin. Ibang location. Di ba, Ma'am Aya? <laughs>
Ano?
Di ba, Ching? Oo, di ba? So, abangan nyo rin yung mga pag-good vibes namin mga kababayan ha. Kahit na hindi kayo matatawa sa aming mga pag-good vibes, pero kami na gumagawa, matatawa kami sa mga mata ninyo.
Pag ginawa.
<laughs> So, yun lang po mga kababayan. Magandang gabi sa inyong lahat dyan at sana po ay okay kayong lahat. At sa mga nagagalit sa amin, sana po ay okay kayong lahat dyan.
God bless.
Mahal na mahal namin kayo.
Keep safe kayo sa ibang bansa kasi may gira.
Dahil po, laking tulong doon ninyo eh. May nagsabi sa amin na malaki yung tulong ninyo sa amin kapag nagagalit kayo sa amin, malaking tulong na makikita yung videos namin. So sana po ay hanggang galit lang kayo mga kababayan ha. Huwag naman yung i-report yung account namin kasi sayang naman eh. Ilang taon namin itong pinagtiyagaan.
Wala na.
Nagsimula kami nitong channel na ito 2022. Tapos magkasahod ngayon kami lang. Magsahod kami ngayon lang.
Ngayon lang.
Ano ba yun? 2022, 23, 24, 25. 25 pa no? Oh, 25 pa kami magkasahod.
Huwag niyang i-report mga kababayan kasi wala na kayong ibabash.
Tapos i-report ninyo mga kababayan. <laughs> No? Sayang naman. Kami sinayangan pero kayo hindi siguro kayo masayangan. <laughs> Ay nako. Kinabahan kami nung nakita namin yun na i-report yung account namin. Pag i-report kasi wala talaga kaming magawa. Kaya
Balik bukid, trabaho, mga no.
manghurnal na pod mi ani, inadlawan. May naman lang, mayo man lang ning mabuti man yung nag-sideline kami sa pagbablog. Kasi pag kumita, kahit maliit, so dagdag yun sa aming araw-araw na pagtrabaho. Yung hurnal sa amin ba, tag 400 ang adlaw. 400 pesos yung per araw na trabaho namin. So, plus kumita kami ng maliit sa pagbablog. Oh. Malaking tulong na yan, dagdag na yan sa pambigas namin. So yun po mga kababayan, no? At talagang sorry talaga sa inyong lahat. Buong PB team. Sir Paul, sorry po talaga, no? Tulungan nyo naman yung channel namin, Sir Paul. <laughs> So yun lang po. Magandang gabi sa inyong lahat dyan at bye-bye. Ingat!